Hey, kung gumagamit ka ng WhatsApp para asikasuhin ang iyong mga kliyente, kailangan nating mag-usap. Magaling ang WhatsApp para makipag-usap sa iyong mga kaibigan. Pero pagdating sa asikasuhin ang mga kliyente at pamahalaan ang isang team, mabuti. Bueno, sabihin natin na hindi ito ginawa para dyan. WhatsApp Business ay isang pagpapabuti, oo. Mayroon kang mga automatikong sagot, katalogo ng mga produkto, at mga etiketa para ayusin ang mga kliyente. Pero diyan nagtatapos ang mahika. Kung lumalaki ang iyong team at kailangan mo ng ilang tao para sumagot sa mga mensahe, hulaan mo kung ano. Hindi pwede. Hindi pinapayagan ng WhatsApp ang maramihang gumagamit ng walang mga hindi praktikal na solusyon tulad ng WhatsApp Web sa iba't ibang device o mga trick na nagreresulta sa pag-block ng iyong account. Kung gusto mong palakihin ang iyong negosyo nang hindi mababaliw, kailangan mo ng mas mahusay na solusyon. Dito, pumapasok ang Callbell. Pinapayagan ka ng Callbell na ikonekta ang WhatsApp, Instagram, Messenger, Telegram at isang live chat para sa iyong website sa isang lugar. Pero ano ang nagpapalakas nito? Tingnan natin ang talahanayang ito. Anong mga tampok ang mayroon ng Callbell na wala ang WhatsApp Business? Tulad ng nakikita natin sa talahanayan, ang tanging tampok na mayroon ng parehong mga platform ay ang mabilis na mga sagot. Sa kabilang banda, ang Callbell ay may dagdag na multi na hindi hihigit pa sa posibilidad na maraming tao ang makakonekta gamit ang kanilang sariling account sa Callbell sa platforma at sumagot sa mga mensahe ng WhatsApp. Mayroon din itong nag-iisang inbox, integrasyon sa ibang mga panlabas na plataporma tulad ng Calendly, Shopify, Slack, ATBP. Meron din kaming isang medyo mahalagang automatikong asignasyon para maitalaga ang mga usapan ng automatiko sa sinumang miyembro ng team at hindi ka mga panloob na tala. Napakahalaga para sa komunikasyon sa loob ng team at para ipasa ang mahalagang impormasyon. Bukod dito, hindi ipinapakita sa talahanayang ito. Pero mayroon kaming chatbot, estatistika, meron kaming panloob na CRM at marami pa. Ang modulo ng chat ng Callbell ay dinisenyo upang gawing mas epektibo at automatiko ang pamamahala ng WhatsApp at iba pang mga mensahe. Maaari mong i-activate ang automatikong asignasyong round-robin mula sa tab na mga panuntunan sa asignasyon. Ang tampok na ito ay pantay na naghahati-hati ng mga papasok na chat sa mga available na miyembro ng team. Bukod pa rito, may option sila na hindi isama ang ilang miyembro sa asignasyong ito o ayusin kung sino ang makakatanggap ng mga chat base sa kanilang estado, kung magagamit o hindi magagamit. Kung muling buksan ang isang chat na sarado at ang nakatalagang ahente ay hindi available, maaaring i-reassign ito ng Callbell ng automatiko sa ibang available na ahente. Tinitiyak nitong walang kliyente ang maghihintay. Bukod dito, mayroong iba pang napaka-interesanteng mga opsyon para pamahalaan ang iyong mga chat, katulad ng mga tag, mga sales funnel, at mga internal na tala. Sa kabilang banda, ang broadcast ng Callbell ay isang napakakapakipakinabang na kasangkapan para sa pag-automate ng pagpapadala ng maramihang mensahe sa iyong mga kliyente gamit ang WhatsApp. Ito ay perpekto para sa mga kampanya ng marketing, mahahalagang update, o mga abiso na kailangang makarating sa maraming tao ng sabay-sabay. Lo que lo convierte en isang functionality na nagpapahintulot sa iyo na magpadala ng mga mensahe sa isang malaking listahan ng mga contact sa WhatsApp sa isang automated at mahusay na paraan. Bukod dito, sa broadcast ng Callbell, maaari mong ayusin ang lahat ng kampanyang mass messaging at i-download ang ulat ng bawat isa sa mga ito.
Ito ay perpekto para mapanatili ang partikular na kontrol sa progreso ng bawat kampanya para sa marketing. Bukod dito, ang chatbot ng Callbell ay isang makapangyarihang tool para sa pag-automate ng mga tugon at mga daloy ng pag-uusap sa WhatsApp at iba pang mensahe. Perpekto ito para magbigay ng mabilis na atensyon, sagutin ang mga karaniwang tanong, at gabayan ang mga kliyente sa kanilang mga katanungan o pangangailangan. Isa itong sistema na nagpapahintulot na lumikha ng mga awtomatikong tugon at mga daloy ng pag-uusap sa WhatsApp at iba pang pinagsama-samang mga channel. Ang chatbot ang namamahala sa pakikipag-ugnayan sa mga kliyente ng awtomatiko, pinapababa ang trabaho ng iyong human team habang tinitiyak na bawat mensahe ay napapansin. Bukod dito, kapag ang chatbot ay hindi kayang lutasin ang isang komplikadong tanong, maaari nitong ilipat ang usapan sa isang available na human agent. Isa pang mahalagang bagay ay maaari mo ring makita ang lahat ng datos ng iyong mga pag-uusap, kliyente, at ahente mula sa statistics panel na nagbibigay sa iyo ng partikular at mahalagang impormasyon. Maaari mo ring i-save ang talahanayan ng mga contact na may mga partikular na katangian. Maaari kang lumikha ng mga sales funnel at i-integrate ang tool sa ibang mga programa sa pamamagitan ng Zapier. Tulad ng nakikita mo, mayroong isang mundo ng walang katapusang posibilidad. Kung nais mong dalhin ang atensyon ng iyong kumpanya sa ibang antas, inirerekomenda kong subukan ang Callbell. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-follow ang aming channel. Hanggang sa susunod.